Ano yung mangyayari sa ating sasakyan if ever na maputulan tayo ng belt? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at I'm pertaining dito sa ating belt na nakikita dyan sa ating engine bay, no? Yung serpentine belt, ano? At ano yung mangyayari if ever man na maputulan tayo? Well, depende to sa design ng engine, ano? Pero sa ngayon, ang pinaka-common ay isang belt na para sa lahat, no? So kumbaga, affected dyan is yung, o nakakabit doon sa belt is yung ating alternator, yung compressor, yung water pump, at yung uh, power steering, no? So yun yung mga common na, na mga nakadikit dyan. So now, ano yung pwede nyo ma-experience once na magka-problema kayo sa ating belt o maputol yung ating belt? Well, isa sa pinaka-recognizable na pwede nyo ma-experience once na naputol yung inyong belt is mawawala yung lamig ng inyong aircon. Dahil nga hindi nagagana ang inyong compressor, wala nang nagpapaikot sa kanya, so mawawala yung lamig ng inyong aircon. Then, kung naka-power steering kayo, there's a tendency na tumigas ang inyong manubela. So yun yung pwede nyo ma-experience. Now, pag tuloy-tuloy nyo pa rin itinakbo yan, pwedeng umilaw yung red battery sign dahil nga hindi na rin gagana ang inyong alternator at ang magsusupply na lang ng power is yung inyong battery. So iilaw ang red battery sign. Then next na posibleng umilaw dyan is yung red temperature sign or tutataas ang temperature ng inyong sasakyan dahil nga hindi na gumagana ang inyong water pump. So yun yung mga pwede nyong ma-experience dyan. So kung ang question is kung pwede pa bang itakbo, I will not recommend it, okay? Dahil nga uh, there's a tendency na mag-overheat yung inyong sasakyan. Well, pwede kayong tumakbo ng walang compressor dahil sa aircon yan. Pwede kayong tumakbo ng wala sa alternator dahil meron pa naman tayong support na battery. Pero yung water pump ang hindi natin pwedeng pabayaan dahil nga may tendency na mag-overheat yung ating sasakyan dahil hindi na nakakapag-circulate yung coolant from the engine going to the radiator. So kung sakaling pwedeng itakbo, I will not recommend, recommend it. Now, ito yung tip ko sa inyo mga paps, no? Ideally, ang mga belt, pinapalitan yan every hundred thousand kilometers. Pero kung babad sa traffic ang inyong sasakyan, at least sana eighty thousand kilometers, eh pinapalitan na natin yan para hindi na tayo magkaroon pa ng problema. Pero syempre, depende pa rin to doon sa kondisyon ng belt. Ano? Isa sa mga pwedeng ma-recognize ninyo na may problema na yan ay pag yung sa umaga, ino-on ninyo yung sasakyan ninyo, may narinig na kayong parang ik-ik na sounds, no, from the belt. Or pag tinignan nyo siya physically, pwedeng may makita kayo dyan ng mga uh, line, ano, or mga cracks dun sa loob ng belt. So yun, pwedeng dapat nyo nang palitan yun as early as possible. And um, siguro isang tip ko na lang sa inyo dyan, no? Uh, mas maganda, sabi ko, early tayo nagpapalit. Now, para Uh, magkaroon kayo ng reserve. Kumbaga, salpak nyo yung bago, itabi nyo lang yung luma. Lagay nyo lang sa compartment ninyo, magaan lang naman yan eh. Kumbaga, para at least, no, if ever man in the future, bigla kayong maputulan kung saan man location, ay automatically meron kayong reserve kahit second hand. So yun yung pinaka-tip ko sa inyo. Kasi ako personally, ganun ginagawa ko eh. Uh, meron ako naka-reserve sa compartment ko na second hand ko na belt. Kasi sa akin, mga eighty thousand kilometers talagang pinapalitan ko na yan kasi medyo babad sa traffic yung aking sasakyan. And uh, dito naman, pwede kayo maputulan nga, no? Kung, kasi depende sa design talaga ng engine. Meron kasing mga engine na halimbawa yung compressor o yung aircon compressor, nakahiwalay yung belt. So kung sakali mang bumigay yung belt niya, naputol yan, di lang gagana yung compressor, pero still magagamit mo yung kotse. Pero pag nakakonect na dun sa alternator, sa water pump, well, hindi ko na ire-recommend talagang itakbo. Kasi yun, may tendency na tumirik na lang kayong bigla. Kasi halimbawa, uh, dun sa umilaw yung red battery sign, so sabihin natin hindi na gumagana yung inyong alternator, maybe you have uh, around five kilometers or twenty minutes lang na maitatakbo yung sasakyan. After that, there's a tendency na bigla na lang mag-shut off yan. Now, kung, kung tumaas naman yung temperature, wala <laughs> kayong magagawa dyan. Tuloy-tuloy lang ang taas niyan. Wala na kayong magagawang alternative para hindi siya gumana kasi nga hindi na nagsisirculate yung coolant, ano. So yun mga paps, no? Yun lang naman yung with regards kung ano yung mangyayari kung sakaling maputulan kayo ng belt, no, sa inyong engine. Sana hindi na hindi mangyari sa inyo to. Ang prevention talaga dito ay P M S, no? Kailangan uh, as early as possible pinapapalitan nyo na para wala na kayong maging problema sa kalsada. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press sa subscribe button sa baba, at sa Facebook, click mo lang yung follow sa taas. Sa TikTok, click lang, click mo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.